So ayan, kumusta kayo? It's June already. So kumusta po kayong lahat and welcome back sa ating channel. So ayan guys, marami kasi yung nagtatanong about dun sa um, lalo na yung mga aplikante, ano, maraming nagtatanong kung kumusta daw dito sa Poland ngayon. So guys, wala naman pong pagbabago dito sa Poland maliban dun sa mga rules nila. Mm-mm. Dahil nga gaya ng sinabi ko dun sa una nating video na starting ng June one, so hindi na po mabibigyan ng working visa or ng working permit yung mga galing sa Schengen country or yung mga holder na ng Schengen visa or ng Schengen working permit or ng Schengen uh, T R C. So example lang po dun is yung mga galing Hungary, galing Croatia na lumilipat dito. So yun lang po yung pinaka-latest ngayon na talagang uh, mahigpit talaga sila. Pero yung mga galing po sa labas, like sa mga ibang bansa, yung hindi siya sakop ng Schengen, wala naman pong problema doon. Same pa rin yung process. Uh-uh. So nakadepende pa rin yan sa embassy kung mabibigyan kayo or maa-approve yung visa nyo. Gaya nga ng sinabi ko, uh, yung pag-a-apply papunta dito is kailangan yung mag-risk kasi hindi po madali. Mm-mm. Aside na malaki na yung perang gagastusin mo, um, wala ka pang kasiguraduhan kung maa-approve ba or magkakaroon ka ng visa dito kasi mostly maraming nade-decline. Kaya mas maigi uh, maghanap kayo ng mga agent or ng mga um, agency, yung mga magpa-process, which is yung mababa lang yung cost. Yung working permit lang muna, tapos makipag-deal kayo. Mm-mm. Makipag-deal kayo na after na magkaroon kayo ng visa, saka kayo magbabayad ng the rest. Mas maganda yung ganun. Pwede kayo makipag-ugnayan sa mga tao or sa mga agent or sa mga kung sino man na mga nasa uh, recruitment agency, yung mga nasa uh, ano ba tawag nito? Yung mga yung mga agent na nag-aalok sa inyo. Pwede kayo sa kanila makipag-deal, pwede ko sa kanila makipag-usap ng maayos. Oo, kasi may nakita ko sa Facebook, uh, may post siya dyan, so which is, ang una lang nilang sinisingil is for working permit processing and the rest is for pag may visa na kayo. So, hindi ganun kalaki yung una niyong bibitawan. Mm, I think it's four hundred euro lang yung kanyang sinisingil. So, nakita ko lang yun sa Facebook. Uh, may post din siya ng mga uh, visa approved. Mm-mm. Hanapin niyo lang niya sa Facebook.
Kalimutan ko na yung pangalan niya. Mm-mm. Pero mag-ingat pa rin tayo dun sa mga recruiter, ano, kasi marami pa rin yung nabibiktima ng uh, malaking binayaran mo tapos ang tagal mo naghintay, yung pinapaasa ka lang. So mag-ingat pa rin kayo. So guys, dito sa Poland po is pag kinukumusta niyo ako dito, kumusta yung Poland, okay naman po yung Poland. Wala namang problema basta't may documents ka. Basta kompleto yung papers mo, wala pong problema dito. So ayan, have a nice day.